Hello mga kalihim, welcome po sa bagong bumibisita dito sa aking channel, Salitang Lihim. Sa mga subscribers at patuloy na sumusubaybay, welcome back po at pagpalain nawa ang lahat ng maraming biyaya, kapanatagan ng isip, kalakasan ng katawan upang lumaban sa hamon ng buhay. Ngayon ay sobra na ang nakababahala ang paligid, hindi na ligtas sa daan, kabi-kabila ang nangyayari. Kung kayo po ay isang bertudes, magagamit niyo po itong salitang lihim na ito agad sa nais maging panatag ang isip sa bawat inyong paglalakbay, panghimpapawid o karagatan
O panlupa ng biyahe ay maaari niyo po itong magamit. Subalit kinakailangan po inyong araw-araw itong iihip sa inyong dibdib bago umalis ng bahay. Kung kayo po ay may sasakyan, kinakailangan din po gawin ito.
Usalin ang salitang lihim na ito at iihip sa dibdib ng pakrus. Aram Ego Sum Viva Trinidad. Tatlong beses po itong usalin at iihip sa dibdib ng pakrus bago po kayo umalis ng inyong bahay o magsimulang bumiyahe kung kayo po ay mayroong sasakyan. Ito ay magagamit pangdagat at pang daan. Kinakailangan po ay mismo kayo ang gagawa. Hindi po maaaring iba ang inyong gagawan at iba ang inyong iihip. Maaari niyo po ibahagi ito sa inyong kakilala o kamag-anak upang sila
ay ligtas din sa pang-araw-araw. Araw-araw po itong gagawin. Ito po ay makakadagdag para sa inyong pamproteksyon.
Kinakailangan nyo rin po ang iba yung pagdarasal araw-araw, pagsasalamat na kayo ay laging ligtas at binibigyan pa ng panibagong buhay. Sa mga nagre-request ng pang pangproteksyon na ito, ito ay isa po sa mabisa, kaya ito po ang aking mairekomenda sa mga araw-araw na bumibiyahe at uh, naglalakbay sa malalayong lugar. Maraming salamat po hanggang sa muli mga kalihim.